Relaxation and some kind of adventure. Huminga at magpahinga sa maaliwalas at preskong kapaligiran. Kung ito rin ang hanap mo, aba, tara na't mag-cool escape sa halos 5 ektaryang lupaing ito sa Asin, Tuba, Benguet. 45 minutong biyahe lamang mula sa Baguio City, sasalubong sa iyo ang mga swimming pool na pinalilibutan ng matatayog na puno ng palm. Swak sa bata, swak sa matatanda. Ang family reunion nga nina Ann, dito nila napiling ipagdiwang.
Firstly, ano daw sila is pet friendly. So, they allow naman ano, pets. Basta naka-diaper nga <laughs> naman sila. Ayun. Tapos, ano, pansin ko din dito sa Palm kasi mas malawak siya, tapos hindi siya crowded. Tapos yung facility na malinis.
Bukod sa pagtatampisaw at paglangoy, may iba pang mga activities na pwedeng pagpilian, gaya na lamang ng jacuzzi, billiards, pagbababad ng paa sa fish spa, pagmumuni-muni sa mga garden, at ang pinakabago, ang kanilang makapigil hininga but exciting na air bike.
Nakakatakot, pero masaya. <laughs> Para kang out of balance sa bandang gitna.
Enjoy naman, ma'am. Kasama si ma'am.
Lapit din po siya sa Baguio City, 30 to 45 minutes po siya. Nag-o-offer po kami ng air bike. Bali, 100 meter po siya. 100 meter papunta and then 100 meter pabalik. Bali, 200 meter. Then, maliban po sa air bike, nag-o-offer din po kami ng vegetable picking. May sarili po kaming hydroponics dito sa loob ng resort.
Mayroon din sila ritong chapel. Siyempre, hindi pwedeng maisantabi ang food tripping with friends, lover, or family. Bukod sa mga relaxing and exciting adventure, alok din nila ang kanilang pavilion para naman sa mga events.
Dati kasi ito, parang <clears throat> kwan siya, ano yun, bundok siya. So, na ano nga ng boss ko dati na ito is may hot spring. So, may hot spring tayo dyan. Ang ginawa nila, gumawa sila ng pool na maliit kasi ang plano nila parang rest house lang na para sa mga pamilya nila, and then na kwan nila na pwede palang gawing resort. So yun, start nila, parang fish pond lang, and then yung hot spring, and then maliit lang na kubo.
Para sa mas mahabang enjoyment, alok din nila ang rooms and accommodations.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Clear your schedule at mag-enjoy na sa Palm Grove Resort, your cool escape in the heart of the mountains. Vanessa Bugtong, RNG News.